Good morning! Okay, so andito tayo ngayon sa kabundukan sa area namin upang uh, i-update natin yung dinevelop nating area. Ito po yon. Grabe ka tarik ito dati. Eh, pero dahil sa sipag ng ating uh, kasamahan dito, eto, napatag na. Ang plano niya rito ay uh, tayuan ng uh, dalawang palapag na bahay. Eh, ang ganda nito ay nakaharap sa silangan. Tsaka ito kasi main road. Ito yung dinevelop namin na area. Okay. So ngayon, nakadaan na yung uh, mga sasakyan tulad ng motor, tricycle, dahil medyo malawak na po yung daanan. Okay. So ito po yon. May tubig na. Eh, ang ganda ng ambience niya pag nakaharap doon dahil kabundukan. Okay. So ito, main road, konti na lang din. Ah, itong Sunday, magbabayanihan na naman kami upang uh, magawa itong uh, ating kalsada o matapos na dahil gustong gusto nang pumasok dito yung truck. Okay. So itong area na ito, ito yung sa kasama ko. So tatlo kami dito papunta dun sa taas. Napaka tarik itong area na ito, pero dahil sa uh, natuto tayong gumawa, dahil first time namin na pumunta dito sa bundok ng Rizal sa San Mateo ito. Nagpapawis kami dito, nagpapayat kami dito dahil medyo lumalaki yung ating mga <laughs> bilbil. So ito na po yon. Ang ganda na ng ano, pwede nang pumasok dito yung napakalaking truck. Samantalang dati, yan yung binubuwal natin. Ayan. So yan, tambak yan dito sa baba para pumatag. Tumutukod doon sa kabila. So doon, iba naman ang may-ari nun. Okay. So dito sa gitna, yung sa ating kasama, hindi pa niya inumpisahan dahil ang plano niya rito, diretso, hukay na ng poste. Medyo makita natin, uh, tagilid siya. Pero ang good news, pagka ito ay na pustihan sa baba, pag doon ka sa taas, parang isang palapag lang. Pero pag dito ka sa harap, ang lawak pala, ang laki pala, tatlong palapag. So sisilipin naman natin yung aking uh, lote na dinevelop. Mano-mano po ang paghukay dito guys. Kasi hindi nakapasok yung backhoe at saka siyempre alanganin naman siya pag uh, uh, pina-operate natin backhoe dahil maliit lang naman yung area. So ayan, mano-mano itong paghukay. Tingnan natin. Okay, yung boundary, yung may bakod. So ito konti na lang din, matatapos na. Ayan. So ang nagustuhan ko dito sa area, bukod sa kahit medyo mababa siya dahil ito yung salo ng daanan ng tubig, i-divert lang yung kanal sa gilid-gilid. Okay. Itong dito medyo malalim, pero no problem dahil natambakan ng konti at hindi naman siya prone sa uh, talagang ano, landslide. Ang purpose dito, taniman, uh, tambayan. Kasi dito, itong hinuhukay ay talagang bato-bato na ito. Ayan, tingnan natin. Ito, mga bato na itong hinuhukay-hukay. Okay, so soon, uh, tatayo na ito ng bahay. Okay. Ito yung sa akin, yung uh, pangalawa kong lote. So ito, hope soon, uh, pag ito natayuan, medyo malaki-laking gastos ito dahil mula dun sa saging, yun yung maging kalsada, pababa rito. So, estimated mga dalawang palapag, sigurado agad yon. Kung magdagdag ka pa ng isa, level doon sa kalsada, so magiging tatlong palapag. Medyo malaki ang gastos kailangan, kaya dapat pag-ipunan. Ang nagustuhan ko dito dahil uh, pagising na pagising sa umaga, pagsikat ng araw, ito ang unang naaarawan. Okay, masarap mag-exercise dito banda. Magsusumba-sumba dito. Ayan yung araw. Okay. So ito naman ay kulang pa. Part na ito, medyo kailangan pa nating uh, tibagin dahil mababa pa naman. So pagkatapos nito, riprapan ng asintahan ng hollow block para hindi matimpag yung lupa. Okay, so hanggang dito yung boundary. Kanal na ito, lagyan ng kanal mo sa taas para yung tubig ma-divert na dito sa kabilang gilid. O kaya doon sa Kabila din. So ito ay estimated uh, roughly mga nasa one hundred, hindi bumaba sa one hundred square meter or almost mga one hundred twenty pagka itong area na to ay napatag. So malaki-laki na rin po ito pagka ito ay na tayuan ng ano, bahay. So sino nag-aakala, dati ay talahiban ito, kawayanan, pero ngayon nagiging ano na, nagiging tirahan na. So yung doon sa taas naman, akala natin talahiban, pero meron na pong ano yan, meron ng may-ari, five hundred square meter. Doon sa taas, ayan, may medyo may nagtayo na ng kubo sa taas. Eh, meron na rin pong mga may-ari niyan. So sa kabila naman, medyo nakalbo-kalbo na dahil tinabasan, meron na rin pong ano, pagmamayari. Itong mga may bakod, meron na rin pong pagmamayari. So ito kasi, wala ganong nagka-interest dito dahil uh, uh, of course, sobrang tarik. Pero dahil sa medyo may konti tayong kaalaman, dahil tayo ay nagre-research. Okay, so maganda pala ito yung mga ganitong area, mga overlooking slope. So bukod sa slope siya, nakakuha tayo ng patag dito sa baba. I-divert lang konti yung kanal para doon na dumadaan yung tubig. Okay, so congratulations, andito na, malapit na po matayuan natin ng ano, ng uh, bahay. Tapos doon sa unahan, pagkalaki-laki ng mga bahay tinatayo, uh, i-update natin doon kung kung ano nang mas malaki ano improvements. So makikita natin doon sa video ko, parang kailan lang part one, uh, ang laki na po ng pinagbago. Ito po ay wala pa kaming ano dito, wala pa kaming isang taon dito kami nagbubukas ng area dito, pero ngayon sobrang bilis ng pagbabago dahil binuksan ito sa mga tao last year lang. Ngayon sobrang develop na kasi hindi naman ganun kalayuan sa Quezon City. fifteen minutes lang along Quezon City, andito ko na. Okay, so dito po muna tayo. Okay, masayang araw.